Sa magkahiwalay na operasyon ng Bacolod City Police Office o BCPO, arestado ang dalawang pinaniniwalaang miyembro ng Bukas-Basag Kotse Gang sa Bacolod City. Ang mga suspect kinilalang sina Ian Johnson, 32 taong gulang ng Barangay 2, at Ian Agravante, 30 taong gulang ng Barangay Concepcion, Talisay City.
Sunod-sunod ang operations nga ginapatigayon ta against suspects involved in bukas or basag kotse recently diri sa Bacolod.
Ayon pa kay De La Paz, inamin daw mismo ng suspect na si Johnson na sangkot siya sa naturang gawain. Nakuha naman sa bahay ng isa pang suspect na si Ian Agravante ang isang baril na galing umano sa ninakawang sasakyan.
Ini nadakpan ta sa subong, makabig naton nga leader, no? Leader kag very, very active nga mga personalities.
Base sa paunang investigasyon, si Johnson ay sangkot din sa isa pang kasong kaugnay naman sa akyat bahay. Ilang drug paraphernalia rin ang nakuha sa mga suspect. Tuloy-tuloy naman ang operasyon ng pulisya upang matukoy at mahuli ang iba pa nilang kasamahan.
Para mabal-an tang extent sang ilang involvement. Ano-ano ang mga kag sin-o ang nabiktima na nila diri sa Bacolod.
Ang mga suspect ay kasalukuyang nakakulong sa Police Station 1 at 2. Ayon pa sa BCPO, 7 kaso na bukas-basag kotse ang naitatala sa loob lamang ng huling 2 buwan. At sa lahat ng kasong ito, sina Johnson at Agravante pa lamang ang kanilang nahuhuli.